Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. So yun guys, sobrang init na tanghali sa inyo mga ka-CB. Ngayon mga ka-CB, update ulit tayo sa ating gapi. Balitaan ko kayo sa mga kaganapan dito at sa mga viewers natin na naghihintay ng ating vlog. Ayan, vlog update sa ating mga guppies dito sa bahay. So ito guys, ito yung pastel natin. Ayan. Nung taglamig guys, naalala nyo, nung umulan-ulan, bumagyo, na may bagyo, itong female, ano to, naging mailap sobra. Tapos naging ano, ayaw kumain. And then hinayaan ko lang, hindi ko pinapakain. And then ito na siya ngayon, after a week. Ayan na siya guys. Ayan na. Mas ano na siya, mas active na siya ngayon. Ayan na. Ganda na ng swim. Saka grabe yung tae nila, yung poop nila. Puro lumot lang guys. Ayan. Safety lumot. Ayan. So mamaya guys, mag-water change ako kasi Friday. So schedule ko yan ng water change. Ayan. Tapos eto guys, tignan naman natin yun nandito ko. Ayan, tignan natin. At tinatakloban ko to pag gabi guys. At kapag ganitong tanghali, binubuksan ko na ulit. Ayan, yan yung mga full gold. Oh. Ayan, oh. Yun, ang lalaki na ng ating full gold. Ayan. Kahit isang beses na sila kumain sa isang araw. Ayan guys. Ayan. Kasi hindi na tag-init. Pero kapag tag-init na ulit guys, pinapakain ko na yan mga 2 to 3 times a day. Pero ngayon na hindi na, ano, hindi pa tag-init, tag-ulan pa. Okay na muna yun guys, yung 1 month, one time feeding. Ayan guys. Kasi ito naman guys, yung HB Blue. Ayan, naarawan sila ngayon dito. So napapansin nyo guys, no, tirik yung araw dito sa kanila. So far, ayan. Good and healthy naman yung mga fish natin. Ayan. So gulat pa sila kasi kaka-open ko lang nung lagayan nila, yung tub nila guys. Ayan. Kasi ito guys, ano, ayan. Ito naman yung mga HB Blue natin. Actually guys, malalaki na to kung nakikita nyo. Ayan, lalaki na nila, diba? Ayan, oh. Hinabol pa nga nila guys yung size nito eh. Ito, 1 month na to. 1 month na to nung 20 something. Ito naman, wala pa. Talagang days pa lang, pero ang laki. Hinabol nila yung size. Ayan. Tapos ito yung second batch. Second batch dito, inalis ko na yung mga full gold na para sa akin kal kasi maliliit. So ito yung ano dito, yung ilan dito guys, ito. Ayan. Yan, kita nyo ba guys? Tapos dito naman guys yung ano, ito naman yung mga full gold na yan. Yan. Papalakihin ko rin yan. Papalakihin ko pa naman. Di ba naman sila totally kal, maliit lang. Yan.
So ito yung plants natin guys. Yan. Feeling ko buhay na kasi ayan no, lumago na guys. <laughs> So hindi ko pa nakukuha yung mga kitikiti dito guys. Yung mga kitikiti dito, ayan no. Tamang ano yung kitikiti. Ayan guys. Ayan no, green na green na sila. So feeling ko nabuhay naman tong ano na to, hydrilla na to. Ayan, at di pa ako nakakalis ng bahay at nakakadaan ng pet shop para tumingin ng ibang pwedeng bilhin na aquatic plant. So far ito muna. At dito, binawasan ko na to guys. Dumami to guys nung kailan. Binawasan ko na to kasi pinaship ko kay Sir Mark Christian na previous ako ng hornwort. Ayan guys. Yung kinuha niya yung ano natin, anim na female mosaic RDSS. Ayan. Tapos dito guys, update ko na rin kayo dito. Ito, yan. Ang laki na ng dalawang ano dito guys. Ang laki na ng dalawang P-dirt. May dalawang P-dirt dito guys eh. Ang laki na nila, promise. Yung dalawang P-dirt dyan, ang laki na. Ayan yung isa. Ito yung female. Ito yung ano naman. Ito yung male. Ayan. Ito yung female guys. Ayan. Ang laki na nila, diba? Pati yung mga full gold na yan. The first batch din na full gold sa isang female na namatay. Tapos, ayan. Gutom yung mga gapi natin guys. Wait lang, focus natin. Ayan. Gutom na yung mga gapi natin. Kasi it's 12 ng tanghali. Ayan, ito yung mga female natin available. Ayan, so nagbo-blurred guys, nagbo-blurred. Against the light kasi dito, naaarawan sila. Tas, ayan guys. Yung mga ano yan, RDSS mosaic pattern. Pero RDSS pa din naman yan guys. Mosaic pattern lang. Tapos dito guys, yung update ko nung nakaraan. Di ba ang daming fry na ito? Ayan, check natin guys. Yan, buhay pa din si Mother Guppy. Ayan, buhay pa din. Kasi ito naman yung mga anak niya, ang dami guys. So, ang lalaki nga ng anak niya guys. Nagulat ako, ang lalaki ng anak. So, na ba? Hindi makita eh. Ayun, ang lalaki ng anak niya guys. So, ang dami pa. Ang lalaki na, ang dami guys. Sobra. Nakakatuwa kasi yung mga ganito na female guppy kapag nag-drop sa inyo. Kasi bukod sa madami na, ang lalaki pa. Ayan, ang lalaki oh. Kala mo mga ano na, mga 5 days old na na fry. Ayan. Tapos dito, sa ano naman dito, sa bluegrass natin, update dito sa bluegrass. Wala pa, hinihintay ko pa. Pero may buntis na dito sa bluegrass. Ayan. Gustong gusto ko yung male na to kasi pinong-pino pa yung pagka-grass niya sa delta delta. Pati yung female na to, ito ang laki. Ayan. So, pregi na to mga female na to for sure. Kasi yan, puro dark na yung anal fin na yan guys. So, pregi na yan mga yan. Ayan. Tapos dito naman, yung isang RDSS mosaic sa linya ng tropa. Ayan, buntis din to guys. Ano ba? Ayan, buntis din to.
Hintay ko lang din ito mag-drop eh. Ang dinrop lang kasi na ito nakaraan guys, 4 na piraso yun nando dun. Yung nandito dito. 4 na piraso guys. Pero ito, ayan, malaki na ulit yung tiyan niya. Siya yung pinakagusto kong pattern ng pagkamosaic. Ayan. Ayan. Ito kasi RDSS talaga to eh. Ito yung line ko na binili ko sa Batangas. Ito. Yung kasama na itong trio, <laughs> guys. Ito. Ayan. At ito yun. Buntis din na yun. Iba yung pattern, di ba mo ano talaga, RD. Compare dito sa mga ganito guys. RD mosaic kasi ito eh. Ayan. So ito naman guys, si Goldie Boy. Ayan, sabi ni Kuya, ni Kuya Temp Fish Yard. Ayan, pwede pa si Goldie Boy. <laughs> Ayan. Actually, pwede pa naman. Pwede pa talaga ito pang breeding si Goldie Boy. Wala lang akong female na malaki. So, ganyan muna si Goldie Boy. Ayan ko na lang siya. Alagaan ko na lang siya. Ayan. Alagaan ko na lang si Goldie Boy. Pati itong mga breeder ko naman na to, inaalagaan ko na lang talaga guys. Kaya ito si Batman. Ito si Batman. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakilala, ayan si Batman. Si Batman na ginulpe ni Batgirl. Ayan. <laughs> Ginulpe siya, oh. Ginugulpe pa nga rin siya hanggang ngayon, no? Pero malaki na siya. Hindi kasi nung nakaraan na nagulpe yan, nakulong ko sa cage eh. Kaya yan, naging Batman yung ano niya, yung tail niya. Ganda niya, show type yan halos guys eh. Materialis talaga. So nagulpe. Si Goldie Boy naman, ulila na sa ano, ulila na sa asawa. <laughs> Ayan. Wala na yung dalawang chika bebe. <laughs> Tapos ito naman din, wala na yung male nito. Si ating, ito guys, itong ating P-Dirt, wala na yung male. Pero nag-iwan naman siya ng dalawang fry. Ayan oh. Malaki yung dalawang fry niya. So palakihin ko na lang yung fry na yan. Ayan, palakihin ko na lang yan. Sana lalaki yung dalawa na yan. Para may cross tayo dito guys. Ayan, may cross tayo sa dalawa pa natin inaalagaan na dalawang P-Dirt Fem. Tapos dito, ito, kamusta na yung mga fry dito. Ayan, okay naman guys yung mga fry dyan. Ayan, so far lumalaki naman. Kahit one time ko lang pinapakain. Ito to, siguro tong dalawang koi na to. Pag meron akong lalaking ano dyan, lalaking koi, ayan, pwede ko bangga yan. Kasi feeling ko female tong dalawang to. <laughs> Mukhang female, ayan. Female talaga sila eh. Ayan. Tapos dito mga ano naman to, MSSBT. Ang grabe, ang ganda ng lumot ko guys. So green na green, no? Guys, tingnan nyo guys, oh. Ayan, ganda ng lumot. Yan yung kinakain nila. Kaya lumalaki rin yung mga fry ko guys dahil dyan sa lumot na yan. Ayan. Dito naman sa dalawan to. Ayan, solid din guys, diba? Yay. Dalawang MSS. Ayan. Ang ano ko ngayon, ang mission ko <laughs> ngayon, hanggat lumaki tong mga fry na to guys, dapat healthy pa din tong mga for breeding female. Ayan. Para yung mga male dito, pwede ko na ibangga dito sa mga female na to guys. Ayan mga ka-CB, para ano. At ito naman guys, ayun, ang laki na din, oh. Grabe talaga tong anak ng RD. Ayan, oh. Grabe, ang laki na agad guys, oh.
Isang beses lang yung kumakain guys, pero ang laki, diba? Nakakatuwa. Ayan. Sana ganyan din ang mga fry nyo ngayon guys. Sa mga nahihirapan, ano nga pala, sa mga breeder natin na nahihirapan magpa-fry dyan, yun ang mga napapasana all. Ayan. Ano lang, tiyaga-tiyaga lang. At pag ano lang guys, huwag kayong magmadali kasi magde-drop naman at magde-drop yung mga guppy nyo. For sure yan. And then magiging success breeding naman. At ito guys, hintayin natin to. Ayan, hintayin natin to. Hintayin natin to dumami guys. Pag dumami yan, alam nyo na, magpapaano tayo. Free raffle tayo. At sa feeling ko ang gusto ko rin ipa free raffle. Ito guys, itong may ka magpa free raffle na ito or itong RD. Baka gawin kong tatlo. Sana dumami sila at maging successful lahat para mapag free raffle tayo guys. Sa GC ko at sa mga regular buyer natin dyan. At ayan, si Wanda Boy. Ayan, lumalaki na konti yung ulo ni Wanda Boy. Ayan. Yun na guys, so lumalaki na ulit. So, ayan. Alaga lang sa magandang water quality si Wanda Boy at pulang-pula si Wanda Boy ah. Pogi mo Wanda Boy ah. Salbahe ka lang eh. <laughs> So, yun lang guys. Kita-kita na lang ulit tayo sa next vlog.